Sabi niya sa akin, "Ninong, ikaw na muna ang tatay ko. Dahil wala na akong tatay." Sa murang edad,
Narinig niyo po yun. So, sinabi po ni Kitty Duterte, ayon naman ito kay Bong Go, sinabi po na, kasi ninong niya si Bong Go eh. At sabi ni Kitty Duterte, pwedeng ikaw na muna yung tatay ko. Kasi wala na daw po siyang tatay. Yan yung kwento ni Bong Go. Wala na daw po tatay si Kitty. Anong walang tatay? Eh, buhay naman yung tatay mo. Di ba? Nandyan naman yan. Di ba? Humihinga pa naman. Kinulong lang naman. Inaresto lang naman. Ano sasabihin mo wala ka ng tatay? Pag sinabi mong wala na po akong tatay, ibig sabihin namayapa na yun. Yun po yung ibig sabihin nun. Pero maliwanag naman po dito na nandyan lang po si Digong. Ngayon, eto si Bong Go, okay? Malapit po ito kay Honeylet. <clears throat> Malapit kay Honeylet, okay? Tapos ito si Bong Go gagawing tatay ni Kitty Duterte. So parang ang dating dito sa akin, ano, parang tatanggalin na si Digong bilang isang totoong ama ni Kitty Duterte. Diba? Tatanggalin na. Tapos si Bong Go yung ipapalit. Ngayon, paano yung ari-arian ni Digong? Dahil ginawang tatay si Bong Go. Paano yung mga pera, kayamanan? Ibig sabihin, si Bong Go na rin yung kukontrol nito? Eh, siya na yung ano eh, <laughs> sabi ni Kitty eh. Ha? Pero, naniniwala po ba kayo na ito si Bong Go may access po? Honeylet, Bong Go may access sa mga pera na yan ni Digong? Di umano, itong si Sara Duterte, galit po talaga kay Bong Go. Okay? Eh, hindi ko maintindihan bakit nangyayari yan, na nagkakagalit-galit sila. Di umano. Ha? Oo. Bakit masama di umano ang loob ni Sara Duterte dito kay Bong Go? Ayun yung tanong. Dahil ba sa pera? Dahil ba sa ari-arian? 'Di ba? Bakit? Anyari? May problema ba sa salapi? Hindi ba talaga nagkakasundo itong si Bong Go at Sara? Ayun yung tanong eh. Magpasa hanggang ngayon, nananatili pong katanungan yan. Kasi unti-unti na pong napapansin yan ng mga Pilipino. Okay? Na ito si Go, malapit po kay Kitty, malapit kay Honeylet. Pero di ba? Medyo pagdating kay Sara, mukhang tagilid. Ayun yung problema. <laughs> Ninong, ikaw na muna, tatay ko, kasi wala na akong tatay. Imagine, wala ka ng tatay, buhay pa yung tatay mo. <laughs> Anyari. Diba? So, ito po yung bibigyan natin ng reaction ngayon, itong issue na ito. At kung titingnan niyo po yung video, si Bong Go umiyak para mas makuha yung loob niyo. Gagawin niya yung lahat. Okay? Na masakit nga naman sa kalooban ng mga DDS na, Ninong, ikaw na muna tatay ko kasi wala na akong tatay. Alam nyo, pag magsasalita yung mga yan sa stage, nag-iisip po yung mga yan, paano kayo ma-hook or paano kayo mapaiyak para yung suporta nyo nandun palagi sa kanila. Diba? Halimbawa, politiko ako, inapi-api kunyari kami. Oh, papaiyakin ko kayo para yung suporta nyo makuha ko. Ganun lang yan. Tiyan mo si Bong Go, first time daw niyang umiyak. Akalain mo yun? Siyempre, kailangan mo nang ilabas lahat ng alas mo. Tagilid na kayo eh. Oh. Imagine, tagilid na kayo. Ilabas mo na dapat yung dapat ilabas. Oh. Anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man 2.0. And huwag niyo pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page at Team Birador. Ayan. At yan ha, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Ayan ha, syempre papasalamatan ko rin mga pre, no, yung mga bago nating ano dyan, mga bago nating subscriber. Maraming maraming salamat po ha, sa suporta nyo. Okay, sa ating YouTube channel. At ipaglaban po natin kung ano po yung katotohanan, yun, dun lang po tayo. Okay? Ipaglaban po natin yung katotohanan at syempre labanan natin yung mga fake news na yan. Dahil yan po ang isa sa sumisira sa ating bansa. At ang sumisira sa administrasyon, labanan po natin yan. Okay?
Hapon.
Eto na. Oh, himay-himayin po natin ito. Pakinggan po natin yung sasabihin ni Bong Go.
Hapon. Alam niyo, bilib ako kay Kitty.
Oh, bilib daw po siya kay Kitty. Yung close na close sila ni Kitty, ano? Oh, at si Honeylet, close na close sila. Bakit nga ba si Honeylet hindi sumama kay Digong? Diba? Bakit nga ba? Yun yung tanong. Diba itong si Honeylet galing Hong Kong kasama si Digong? Bumalik sila ng Pinas, tapos tinanong siya ni Nicolas Torre, sasamahan mo ba si Digong? Ang sabi ni Honeylet, wala akong passport. Wala daw po siyang passport. Ngayon, bakit ka nakarating ng Hong Kong kung wala kang passport? Bakit?
Totoo ba talagang may pagmamahal ka kay Digong? O yung pera niya yung mahal mo? Yun yung tanong eh. Pera mo ba talaga? Pera ba talaga ni Digong yung habol niyo? Concerned ba talaga kayo kay Digong o yung pera niya? O, di, tanong lang po yun, tanong. Ayaw sumama doon sa Netherlands. Bakit? May plano ka bang asikasuhin yung pera ni Digong? Para itago? Another tanong. Oh. Ayun yun. Yun yung kaduda-duda dito kay Honeylet. Na grabe yung drama niya. Mahal na kunyari si Digong. Pero hindi naman sasamahan. Oh. Ano?
KO!
Yeah. So eto na, tuloy natin.
Sa murang edad na 20, dapat hindi siya kasama sa politika.
Oh, sa murang edad daw po ni Kitty Duterte, dapat hindi siya kasama sa politika. Pero tinatapik mo dyan si Kitty. 'Di ba? Eh, ginagamit mo si Kitty sa iyong, 'di ba? Sa iyong speech dyan, sa stage. Ah. Dapat hindi kasali, pero ginagamit mo. Eh, sabi nga, dapat nag-aaral daw si Kitty. O, tingnan nyo.
Dapat nag-aaral siya ngayon. Pero sinama siya sa dumi ng politika.
O, alam mo naman palang madumi yung politika. Sinong nagsama? Kasi kung concerned ka kay Kitty Bong Go, hindi mo na dapat i-mention yung pangalan niya dyan para hindi lalong makaladkad yung pangalan ni Kitty Duterte. Ninong ka, di ba? Oh, bilang isang ninong, alam niya dapat yung makakabuti kay Kitty. Pero bakit tinatapik mo pa dyan? Tapos bigla ka magkukwento ng tinawagan mo si Kitty. Oo, tapos sabi niya daw sa'yo, di umano, sabi sa'yo, "Ninong, ikaw na muna tatay ko kasi wala na akong tatay." Ginawa niyong patay si Digong? Digong wala na? Digong wala na? Alam niyo yun? Ang tanong dito, si Digong ba ay pumanaw na? Si Digong po ba ay pumanaw na? Hindi po totoo yan. Hindi po totoo. Buhay na buhay po si Digong. Nasa Netherlands po ngayon. Kaya nga lang, kung pagbabasihan natin dito, eh, pinatay nila si Digong. Oh, Ninong, ikaw na muna ang tatay ko kasi wala na akong tatay. Pag sinabi mo kasing wala na akong tatay, ibig sabihin namayapa na po siya. Ang pangit pakinggan, ano? Wala na akong tatay. Hindi po. Alam nyo, masama yan, Bong Go. Ha? Parang ginawa mong patay si Digong.
Ang tagal mong nakasama niyan, tapos ganyan ka kung makapag ano, diyan sa stage. Diba? Hindi porket kinakalabang ko itong mga Duterte, mga pre. Eh, 'di ba? Ito yung sa tama lang tayo. Ginawa mong patay si Digong, tama ba yan? Oh. Digong pumanaw na? Ay, fake news po yan, hindi po totoo yan. Okay?
Tinawagan ko siya kahapon, sabi niya,
Oh, eto na, tinawagan niya. Oh, pakinggan natin.
Ninong niya ako eh. Sabi niya, Ninong Bong. Hindi ko mapigilan umiyak. First time ko umiyak talaga.
Okay, first time mong umiyak. Eh, labas mo na lahat ng alas mo. Dahil kailangan eh. Tagilid kayo ngayon eh. Oh. Labas mo na lahat para iboto ka. Oh.
Na kausap siya. Sabi niya sa akin, Ninong,
Oh, sabi niya, Ninong, ano?
ikaw na muna ang tatay ko. Dahil wala na akong tatay.
Oh, sa kanya galing yan. Ikaw na muna yung tatay ko, wala na akong tatay. Bakit, Bong Go? Patay na ba si Digong? Digong patay na? Kasi sabi mo wala na akong tatay? Buhay na buhay po si Digong. Pero kung iintindihin nyo yung sinabi ni Bong Go dito, pinatay po nila si Digong. Bakit? Eh wala na po. Sabi niya wala na akong tatay. Wala na. Digong patay na, namayapa na. Pangit pakinggan, buhay pa yung tao. Oh. Diba? Ay, naku, Bong Go. Ayan, may nakasulat dyan. Yan mismo yung eksaktong sinabi ni Bong Go. Ninong, ikaw na muna, tatay ko, kasi wala na akong tatay. With emoji na umiiyak. Yung emoji si Bong Go yun kasi umiiyak din naman sa stage eh. Ah. Imagine. Galing yung mag-ano talaga. Galing yung magpaiyak ng mga tangang Pilipino. Tangang DDS.
KO!
Marami ding umiyak eh. Habang nagsasalita si Bong Go dyan eh. Diyan mismo sa stage, pinapanood siya ng mga tao. May umiyak sa social media, meron din. Kawawa daw sila. Ah. <laughs> Kaya, ito, tuloy natin.
Sa murang edad niya. Pero matapang si Kitty, ha.
Ano daw, ano daw? Hindi ko maintindihan.
Pero matapang si Kitty, ha.
Oh, hindi lang matapang si Kitty, ha, bastos pa. <laughs> Oo. Minura nga niya si Nicolas Torre, eh. Hindi lang matapang si Torre, si ano, si Kitty. Bastos pa. Diba? Ang daming talent.
Sobrang tapang ni Kitty. Sabi niya, "Ninong, be strong."
Ninong be strong. Ay, nako. Tapos?
Be straightforward.
Straightforward. Akala ko backward eh. Yun lang yung video, mga pre. Pero, di ba? Kung titingnan nyo dito, babasahin nyo. Yan, eksaktong sinabi ni Bong Go, "Ninong, ikaw na muna tatay ko. Kasi wala na akong tatay." Kaya pala ito si Sara Duterte, parang di umano, galit po. Hindi sila magkasundo ni Bong Go. Sara Duterte, di ba? Oh, pero close ito si Bong Go kay Kitty, kay Honeylet. Yung mga pera kaya ni Digong, kanino mapupunta yan? Sino kayang may access dyan? Hindi, tanong ko lang ha. Sino kayang may access dyan? Si Sara Duterte ba? O ang isang palaging tinawag naman photo bomber si Bong Go eh, kasi every time na may interview si Digong or mga picture-picture, nasa likod si Bong Go. Diba? <laughs> Close na close sila ni Digong eh. Pero ginawa siyang patay. Diba? So, yun lang po yung ating reaksyon ngayong gabing ito. Ayan na. At syempre, no, maraming maraming salamat po sa suporta sa ating YouTube channel. Ayan na, mga pre, at meron po tayong Facebook page dito. Yan, Ballpoint Man 2.0. Ayan ha. Huwag niyo pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page. At syempre, yung ating Team Birador. Ayan. Syempre, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. And syempre, pasalamatan ko lang po yung mga bago nating subscriber dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa ating YouTube channel. So ayan mga pre ha, kita-kits po tayo sa susunod na video.